Ang ginawa niya, kinain ni Eve. Tapos si Eve, ginising si Adam, siguro katatapos lang, kumain ka
Diba? Napaka-green ang utak. Katatapos lang, what? Diba? Nakatulog, ginising, siguro katatapos lang.
rin.
Gusto niya mag-joke lagi.
So kinain ni Adam. Then malice was born. Who is this stupid God? Stupid talaga itong putang akong ganun.
Diba? Diba? O ngayon, VP Sara, sino bang Diyos ang sinasabi niyo? Definitely, mukhang hindi naman kayo naniniwala doon sa Diyos na creator of heaven and earth. Diba?
You created something perfect, and then you think of an event that would take and destroy the quality of your work. How can you rationalize it, God? Maniwala. Oh, ikaw, ano, maniwala ka?
Oh.
Mm-hmm. Kaya sabi ko siya, maniwala lang. No. So tayo ngayon, all of us are born with an original sin. Ang original sin, as I said, ano man yan? Was it the first kiss? O what was the sin? Bakit original? Nasa womb ka pa, may kasalanan ka na. Hindi, tsak-tsak mo lang yung nanay pati tatay mo, hindi wala ka makasali. Tapos ngayon, may original sin ka. Ang ng klase. Anong klaseng reliyon yan? Ayan ang hindi ko matanggap.
Oh, diba?
Ang ginawa niya, kumain ka rin, then malice. Who is this stupid God? Stupid talaga itong putang akong ganun.
Di ba? So, sinong God